Tron, Legacy, Ilaw sa Gitna ng Kadiliman, Life and Spiritual Lessons Explained. Alam mo ba, minsan parang tayo rin si Sam Flynn sa pelikulang Tron, Legacy, naghahanap ng liwanag sa mundo na puno ng ingay, stress, at mga digital traps na tayo rin ang gumawa. Sa movie, may karakter na si Clu, isang creation na gustong gawing perfect ang mundo. Pero sa sobrang obsession niya sa perfection, nakalimutan niyang mahalin yung imperfection. At 'di ba, ganun din tayo minsan. Gusto nating maging perpekto. Sa trabaho, sa relasyon, sa hitsura. Hanggang sa nakakalimutan na natin na imperfection is part of being human. Ang tunay na liwanag, hindi mo kailangang hanapin sa labas. Nasa loob mo na yan. At kapag natutunan mong yakapin ang sarili mo, flaws and all, dun mo lang mararanasan ang totoong kalayaan. Kaya kung pakiramdam mo ngayon parang nawawala ka, tandaan mo, hindi ka kailangang maging perpekto para magningning. Kailangan mo lang alalahanin kung sino ka talaga. Pakinggan ang full episode sa YouTube, TikTok, Facebook at Spotify sa EdwinTan Podcast Channel. Don't forget to like, share, and follow para sa mga kwentong nagbibigay liwanag sa kaluluwa.